Malinis yung tubig ngayon, no?
Oh, ito, pwede na maligo. Doon tayo sa unahan konti.
Doon na lang. Loose gravel. Wow. Wow. Dito kami nahirapan dati. Woo. Ayun oh, may four by four oh. Wow. Nasubok ang motor ni bro. Sarap magbabad dito. <laughs> Dami nila oh. Magbe-big falls yata sila.
Oo.
Lakas ng agos oh. Masakit kasi sa paa eh, no? Okay, what's up guys? Good morning. So welcome back sa ating channel. So nandito tayo ngayon sa Nunasquayan Bridge. Ano. Hinihintay natin yung dalawa, si Bros Ben at saka si si Bro. So today is sa ano na tayo? Sa Sitio Pidpid tayo ngayon. Ayan, kahit medyo masakit pa yung tuhod ko ngayon. Ayan, may may knee support tayo. Pampatanggal kati lang. <laughs> Nakakamiss kasi mag-trail eh. Kami tatlo lang ngayon. Si Bros Ben tsaka si Bro. Ayan. Si Sir Ron di nakasama. Tsaka si Neil di nakasama. So today nga pala is February two. Ayan, Sunday. What's up, brother?
Wow! Wow! Nice! Malulunod ya.
Na?
Ati niya bandita taxi oh. Malulunod pa? Di ba pumupugak-pugak?
You know?
Oo, oh, ito, hindi na malulunod yan, oh.
Ay, patay tayo dyan. Alright, let's get it on. Uy, bago yung gulong ni bro. Oh. Ang laki na ng gulong ni bro. Alright. <laughs> Nice one. Ganda oh. Alright guys, see you na lang dun sa may rough road na. Alright. Alright guys, eto, papasok na tayo dito. So dun tayo ulit sa may S C T E X. Ah, sa tulay ng S C T E X. <laughs> So yun si bro nasa likod. Medyo pinakikiramdaman niya yung kanyang bagong extend na swing arm. Ayan. Bagong extend kasi yung swing arm niya guys. Para mailagay niya yung eighteen na gulong na size. Yung galing kay Bro Ben yun, yung pinagpalitan niya. Binigay niya kay bro. So ayan, pumugi yung motor niya ngayon. Di na mukhang maliit na motor. <laughs> Ayan o.
Ayan guys, so eighteen twenty-one na niyan. Pati yung stand niya, yun oh, pina-extend din niya. Medyo tumaas yung motor niya oh. Dati late na tignan sa kanya eh. <laughs> Woohoo! Standing. So ayan, nandito tayo ulit sa S C T X Bridge. Dito sa may Porac. Yee, pogi! <laughs> Woo! Pakonti-konti bro. Ano kaya ang next i-upgrade niya? <laughs> Woo, ganda! Ganda ng weather. So try daw natin dun sa kabila kung saan kami bumaba dati. Ganito lang kami mag-trail guys. Sa mga gustong sumama sa amin. <laughs> Boring lang na trail. Hindi kami hardcore trail riders. Yan.
Dito pa lang masarap na yung agos ng tubig eh.
Ba, malinis yung tubig oh.
Oh, malalim na oh, sarap paliguan.
Malinis yung tubig ngayon no.
Oh, ito, pwede na maligo eh. Doon tayo sa unahan konti para may ilaw.
Doon na lang, doon sa may ano. Ganda ng tubig ngayon guys oh. Malinis. Hindi yung parang ano, may lahar. Wow. Woohoo! Grabe nga hatak. Sarap ng hatak ng motor ni Bros Ben. So asa na pala tayo? <laughs> Ayun, sa mga gusto sumama sa amin, ayan, ganito lang kami mag-trail. Ayan, bagal-bagal lang, baka maboring kayo sa amin. <laughs> Yan, pag kami magkakasama, ayan, ayan, si Sir Ron, ganito lang. Light trail, light trail. Pero tayo na uh, susubukan naman natin yung hard, yung medyo hard trail, yung akyat ng bundok, ganyan. Pag iba yung mga kasama natin, pag ini-invite tayo nila Idol Lance, yan. Kaya yung mga A P I riders, yan. Pag sila yung mga kasama natin, yun, nag-hard trail yung mga yun. Ganda ng view, oh, guys. Ganda ng sinag ng araw.
Yeah bro, testing kung gaano katibay yung pinagawa mo. Sige, testingin mo lang. <laughs> Dito dati yung ano, kung saan tayo naligo nung una, yan, dyan, bumaba kami dyan. Yun oh, may mga four by four dun oh. Tagal na namin di dumadaan dito. Ganto na pala dito oh. <laughs> Loose gravel. Wow. Wow. Iba na yung daan guys. Dati ang ganda dito. Laging nakapatag. Eh, natandaan ko tong puno na to. Medyo malapit na tayo. Alam ko dito na yun eh. Ayun, bukas. Grabe, iba na yung daan, no?
Oo, wala na. Ikaw una, kausapin mo.
Parang wala nang...
<laughs> Dahan-dahan na lang tayo. Baka
So yung mga nagbabantay dito. Bamalyari. Thank you. Sumilip kami po lalam, Bab. Sumilip kami po kay lalam na. Ah. Baka may paakyat eh. Grabe oh, ibang iba na yung ano dito, daan. Sana matigas yung buhangin dito. Yung pababa. Ayun. Dito kami nahirapan dati. Woo. Ayun oh, may four by four oh. Doon oh. Sa may silong. Doon oh.
May babaan ba?
Ha? Meron, meron.
Wala akong preno pala. Dito na ako sa inyo.
Lambot. Oh, kuya. Pera tumba. Pera tumba. Masakit ang tuhod. Wow! Nasubok ang motor ni bro. Yun oh, ang ganda ng agos oh. Sir. Wow, ganda naman ng agos dito. Oh. Yun oh, ang ganda ng sasakyan ni sir oh. Okay. Woo, nice. Ganda. Sarap magbabad dito. <laughs> Ayan spot natin guys oh. May nakita tayo mga naka four by four dito.
Huwag na yung ano.
Ayan oh, ang ganda oh. Sarap. So ayan, dito tayo. <laughs> May paparating pa oh, ang dami nila oh. Sarap ng ganyan no.
Bro! Black sand.
Black sand. Dami nila oh. Magbe-big falls yata sila.
Oo.
Sarap po. <laughs> Tama tayo, no?
Meeting place.
<laughs> Cute na mga sasakyan nila, oh.
Guitar.
Vitara. Sana magkaganyan din tayo, oh. No, bro? Sana magkaroon din tayo ng ganyan, no, bro?
Hindi ko lang nadala yung sa akin.
Oo, no?
Dalawa yun.
Ay, oh, pati yung kay Sir Ron sana, no?
Kay Sharon. Sharon! Sabi ko na sa'yo, dala mo lang ito eh.
<laughs> May bagong spot dito, Sir Ron, no? Sir. Shot, sir.
Ay, get down, sir.
<laughs>
Sa inyo, sir, ah.
Ay, magbi-big falls tayo, sir. Big falls.
Big Falls.
Taga saan kayo, bossing?
Dito lang.
Ay,
Angeles.
Angeles.
Ako sa Deca.
ah, di ka. Pwede nyo subukan doon sa ano, Big Falls.
Sunset. Big Falls.
Kayo, oo, eh, mas mabilis sa inyo.
Malayo-layo pa eh. Oh, yeah. <laughs>
Hindi nyo kasama si Nyok?
Ayan, alis na sila guys. Magbe-Big Falls pala sila. Yee, ganda ng footage. <laughs> Mainit.
Baka mag-dive ako.
<laughs> Lakas ng agos, oh.
Ah, okay lang.
Masakit kasi sa paa eh, no? Wait lang bro, bro ah. Yun, thank you, thank you bro. Whew. Sakit na naman ang paa. Yun, masalilong dito.
twenty ten, nine? Kaya may mga nagma-mountain bike pa.
Alright. Woo!
Ah, oo. Tayo na sipag niya.
Oo, no?
Uso, uso na ng mga ano.
Oh. Oh, lamig. Woo! Oh, lamig bro. Oh. <laughs> Ay, sa wakas, nakaligo sa malamig na tubig. <laughs>
Ano eh, ay?
Hot spring eh.
<laughs> Ano yan? Spring. Alright.
Let's go. Pack up tayo. So, silip daw tayo banda dun guys.
Yeah, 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 uh, yeah.
Silipin natin.
Mic check, one, two, three, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，word flow，嘴巴闭上，键盘要。